John! Naghatak na naman yan mga idol. Grabe yan. Laki yan boy. On.
Mga idol.
On, huli na naman. Lapo na naman. Lapo na naman mga idol.
Mga idol.
Tropic. Yan.
Mga idol.
Idol. John! Ayan na naman. Ayan na naman. Allah, grabe. Parang hindi magtagal mga isda mga idol.
Mga idol.
Walang sablay talaga mga idol. Basta ganito. Oy! Imid na naman. Ilang... Kinayan boy ah. Ito binitawan. John! Patay ka! Ah! Ah! Laki yan! <laughs> Naglaban mga idol! Allah!
Laki na kita mga idol.
Laki yan, oh, laki yan mga idol! Ayun na! Ayun na! Napakalaki!
Dadaan mga idol, baka masura na mga idol.
Ayun. Oh! Idol! Isang mapagpalang hapon sa ating lahat mga idol. Welcome back sa ating YouTube channel. At siyempre mga idol, patuloy pa rin po ako nagpapasalamat sa inyo. Sa inyo walang sawang pagsuporta po sa aking YouTube. Ayan mga idol, sa ngayong hapon mga idol ay papalaot po kami. Siyempre mga idol, hindi natin kasama si Idol Iron. Kasi mga idol, pagod na yung katawan niya. At yun doon sa bahay niya mga idol. Ayan, may bago tayong kasama mga idol na dating vlogger mga idol. Nakasama nila Primus. Si Idol G-Boy mga idol. Yan, yung pinsan ko mga idol. Idol G-Boy, yan yung muna yung artista natin. Sana ay makadali po tayo sa ngayong hapon mga idol. Siyempre mga idol, bago tayo aalis mga idol, pasalamat tayo sa ating Panginoon dahil binigyan po tayo ng panibagong buhay at kalakasan sa ating pangatawan. Yan mga idol, at maraming blessing dumating po sa atin. Kaya always thank you po kay God. Yan, palis na kami mga idol. Paandaran ko na yung makina. Papunta kami sa spot ngayon mga idol. Kaya update na lang po tayo pag malapit na tayo. Let's go! Dito tayo sa spot. Yan. Ariyan na si Idol G-Boy. Yun oh. Ang ating bagong artista na si G-Boy mga idol. Tignan po natin ang galing niya. Bagong sama po sa akin. Yan. Yan, medyo madilim mga idol ha, kasi may paparating na ulan. Galing sa langit. <laughs> Ulap. Ayan mga idol oh. Sama yung panahon. Kaninang umaga man ay sobrang kalma po. Yan, gi pasakata na boy. Oh, sa bonbon. Ibili po sa pikas. Ari na po na siya ng pundo. Kaya update na lang po tayo mga idol pag prastar na. Baka na ng kawil si Idol G-Boy. Idol. Nahiwa na na pamain sa Idol Iron. Yan, prastar na mga idol. Nakano yung pundo. Eh.
<laughs> It's G-Boy pala. <laughs> Grabe mga idol. Aaron ko na ang nasabi.
Brother Aaron.
Yan, si dalawang araw na natin hindi kasama si Idol Aaron mga idol. Yan, si Idol G-Boy. Nagsama siya sa akin mga idol. Try natin ang galing niya. Lakihan mo, pamain mo. Yan, isang hiwa lang yan. Yun oh. Ops.
Ayan.
Yun na yan. Yan, Idol G-Boy mga idol. Yun oh. Yan. Yan mga idol. Ariyan na si G-Boy.
Sana makahuli marami mga idol.
On. Huli ng marami daw. Yan mga idol oh. Yan mga idol. Tignan natin ang galing na Idol G-Boy. Yan, may vlog sila kayo na mga idol. Yung hawak ng ano, YouTube nila si ano, si Mr. Ganggang. Si mga boss. Wala pa boy.
Pa.
Pa. Yun! Yun! Mga idol! Yun!
Idol.
<laughs> Kinain agad mga idol. Grabe maghatak yan sa Idol G-Boy ah. Parang punit yung ano. Yan. Grabe humila yan mga idol. Oh, lapo yan.
Wala po mga idol.
Lapo, lapo. Parang lapo. Yun. Parang lapo daw mga idol. Uy, lumalaban pa oh. Ah.
Yun na, malapit na.
Lapo boy. Lapo. Wow!
Idol.
<laughs> Lapo.
Labo. Yun.
Tanggalin, tanggalin. Lapo mga idol. Grabe.
Mamahaling isda mga idol.
Oh.
<laughs>
Hindi matanggal. Yun. Ah, bukas na pala yung aquarium. Arya boy.
Mga idol.
Yan, arya naman sa Idol G-Boy mga idol. Yun. Grabe maghatak pala sa Idol G-Boy mga idol. Ah, buhol-buhol pa. Buhol-buhol mga idol.
Ano?
Dodo.
Next area mga idol.
Yan mga idol. Ang area ni Idol G-Boy. May bangka dumadaan mga idol, ah, nanubid.
Wala pa ata ah. Yun! Naghatak na naman yan mga idol. Grabe yan. Laki yan boy. On!
Mga ka-idol.
On, huli na naman daw mga idol. Grabe yan. Walang kawala mga idol. Magaling rin pala to mga idol. Ah, para rin kapatid ni Idol Inday to. Si Idol G-Boy. Yun oh. Yan.
Mga ka-idol, malapit na.
Net boy. Lapo na naman. Lapo na naman mga idol.
Mga ka-idol.
Tropic. Yan.
Mga ka-idol, sayang.
Tropic mga idol, sayang. Tropical. Yan. 2 point. Dalawa na mga idol.
Mga ka-idol.
Yan. Yun, napakabisang pamain mga idol ah. Kutot. Yan, pamain niya kutot. Ayan man tayo G-Boy. Yun.
Pangatlong area mga ka-idol.
Tatlo. Mga idol, mahangin mga idol. Ayan, may ano tayo para iwas init, pero walang init na ito kasi umulan. Ah, ano, may dagom. Palibot yung ano mga idol. Yung mga idol. Dagom. Yan sa idol G-Boy. Maagos boy.
Maagos mga ka-idol.
Maagos na mga idol.
Masama kasi yung panahon mga ka-idol.
Sama daw yung panahon mga idol. Parang may bagyo ata ngayon. Wala, wala di ba?
Wala mga ka-idol. Masama yung panahon yun.
Sama tayong panahon mga idol. Oh, sunod mga idol oh. Yun! Ayan na naman mga idol. <laughs> Ayan na naman. Pagaling mo idol G-Boy.
Yan mga ka-idol.
Yun, huli na naman kuno mga idol. Ayan. Grabe maghatak mga idol oh. Naglaban. Naglaban mga idol, naglaban. <laughs> Naglaban. Naglaban, malaki yan boy. Grabe magaling tayo idol G-Boy mga idol.
Malapit na.
Kapit na. Uy, tingga na.
Idol.
Uy, imid. <laughs> Imid mga idol. Imid.
Yun.
Ah,
Ang gandang isda na huli natin mga idol.
gandang isda mga idol.
Di ba tangtak?
Grabe yung tigas. Yun, oh. Ilang piraso na huli mo?
Mga idol.
Tatlo na. Tatlo mo na mga idol. Tatlo na. Yun, area na naman. Area na naman sa Idol Iron. Ay, Idol Iron. Idol G-Boy pala. <laughs> Yan, idol. Medyo nagdilim na yung ano, paligid mga idol kasi may parating na ulan. Pero malayo-malayo pa konti mga idol sa aming isla. Doon pa umuulan mga idol oh. Yan. Sa may number camp.
Ano makahuli malaki mga idol.
Yan. Hambon ngayon boy kasi ano, walang init.
Makulimlim mga idol.
Malimlim. Ano, idol Jibol mga idol oh. Wala pa. Oh. Kinayan boy ah.
Ang tawag mga idol.
Ito binitawan. John! Patay ka! Ah! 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 Laki yan! <laughs> Naglaban mga idol! Allah!
Ang laki na kita mga idol.
Ang yan oh, laki yan mga idol! Ay, tandaan mo lang G-boy, baka grouper yan. Oh, oh. Ah, lumalaban mga idol. Napakalaki ata yan. Mga idol. Yan ang pinakalaki. Malaki yan. Malaki yan, syempre. Mga idol. Ala! Ala! Tapos na boy. Paglakas magtakbo talaga yan. Kalakas magtakbo mga idol. Ah! Ayun na! Ayun na! Napakalaki! <laughs>
Dadaan mga idol, baka masugatan na mga idol.
Ayun.
Yun.
Oh! Woohoo! Ala ka! Laki!
Mga idol.
Ah, laki oh. Sige, tagalin mo boy.
Tama mga idol. Kailangan eh.
Takuha oy. No, busog na busog.
Idol mga idol oh.
Oh. Laki. Yun oh.
Ayan mga idol.
Yan mga idol oh. Ayan yung huli niya. Yan. Laki rin mga idol. Yun, aryan naman sa idol G-boy mga idol. Yun.
Grabe.
Yan mga idol.
Wala pa, boy. Ah, purmahan na naman mga idol.
Ay, mga idol.
Oh. Purmahan na naman. Idol. John! Ayan na naman. Ayan na naman. Allah, grabe. Parang hindi magtagal mga isda mga idol.
Mga idol.
Walang sablay talaga mga idol. Basta ganitong hatak. Kanyang hatak. Sa hatak mga idol malakas, pero sa ano, kalmadong kalmadong maghila si Idol G-Boy. Timing mga idol. Hindi niya pursahin yung isda.
Mga idol.
Boy.
Maliit.
Maliit. Ay, malon-alon mga idol. Oy! Imid na naman. Ilang imid na? Dalawa na ba?
Pangalawang ito mga idol.
Yun, pangalawang imid daw.
Medyo malaki-laki to. Una.
Ang laki yan kanina. Yun.
Ganyan mga idol.
Ayan na naman. Yun. Grabe, magaling talaga ito mga idol. Grabe. So, idol. Ayan mga idol, umulan na. Ayan mga idol, lakas ang hangin mga idol. Lakihan na yung mga alon. Mga idol, oh.
Mga idol, lumakas yung hangin mga idol.
Lakas na yung hangin. Medyo malamig na. Wala pa boy?
Mga idol.
Wala pa daw mga idol. Grabe ah. Lakas ang hangin mga idol. No.
Yung mga idol dahil sa lakas ng agos.
Ang lakas ng agos mga idol. Sana walang buhawi. Idol. Yan, kinain mga idol. Yun! Kahit malakas ang hangin na yan. Hihila tayo.
Yan mga idol, yan mga idol.
Grabe mga idol, umuulan na. Ala. Ano boy? Kaya?
Yan mga idol, kaya.
Kaya pa. Kaya pa yan. Idol oh. Ito. Yan mga idol. Umulan na, nababasa na yung cellphone natin. Yun!
Yun.
Yun! Ibang ulpot! Ibang ulpot! Ah! Oh!
Parang yung bato mga idol.
Isdang bato daw. Isdang bato. Yan. Ayan oh.
Mga idol.
Ah! Yun. Tatlong area na lang tayo, boy.
Mga idol.
Kasi umuulan na.
Mga idol, ari na naman.
Area na naman.
Idol, habang umuulan mga idol, pakain ng pakain yung mga isda. Pero mga idol, paglakas pa po to. Nakariyan lang tayo mga idol.
Sinalubong mga idol.
Ala, sinalubong mga idol. Sinalubong. Sinalubong.
Sinalubong mga idol.
Grabe. Yun, natanggal na yung trapal. <laughs> Tanggal na yung habol mga idol. Yung ano.
Sinalubong mga idol. Pero malapit na din mga ilalim mga idol. Bye.
Yun.
Mga idol. Hindi mga idol, imit na ng mga idol.
Yun, imit na naman. Patatlo boy.
Patatlo mga idol.
Tatlo. Ayan, mga idol. Tagal. Grabe. Ah, kalakas na boy.
Sabi tama mga idol. Sabi tama mga idol.
Ha?
Sabi tama niya. Tapos niya sa ano.
Grabe ang tama niya.
Sa bukong-bukong.
Bukog-bukog.
Kaya na tama mga idol.
Ito, grabe paktigas. Tanggalin yun.
Sabi mga idol.
Ah, nariyan naman sa idol G-Boy mga idol. Ah, kalakas na mga idol. Ala.
Mga idol.
Lakas na.
Sabi mga idol, sinalubong.
Lubong mga idol, sinalubong yung kain.
Sabi basta kaya nung kulimlim na mga idol. Nagagaling tayo ng isda.
Yun. Grabe kalakas na mga idol. Yan, tanggal yung trapal namin. Grabe.
Lakas na rin yung agos mga ka-idol. You know?
Lakas na rin yung agos.
Okay.
Alo. Oh.
Idol.
Yun! Yun mga idol! Ah! Wala na tangtang.
Nakapunta mga idol.
So sayang mga idol. Bitaw.
Di ba pa mga idol? May pain pa.
Eh, bumait pa daw mga idol. Balik pa yan, magbalik pa yan.
Ayan.
Balik pa yun.
Laki sana mga idol.
Laki sana mga idol, tanggal lang.
Iba na yung agos ng tubig mga idol.
Mga idol, punta na doon mga idol. Oh.
Yan lang yun.
Agos.
Dah, kinain boy. Kato.
Ay mga ka-idol.
Yun. Yun. Idol, kinain mga idol.
Mga ka-idol.
Uy, dali na naman. Dah, gayang lakas ang ulan mga idol. Dah.
Mga idol mga. Wala malapit na.
Lapit na mga idol oh. Grabe.
Uy, naipon tayo mga ka-idol.
Tora. Naglastra kami mga idol. <laughs> Okay na tayo boy.
Tara. Nasa tayo mga ka-idol.
<laughs> Ligpit na, ligpit. Oh, ba? Wala, naglastra kami mga idol. Alak.
Tayo mga ka-idol, tayo mga ka-idol, mga idol.
Oy, bag-angan sana mga idol oh. Tara, uwi tayo. Uwi tayo mga idol.
Mga idol.
Hilahin na yung pundo, hilahin yung pundo. Ah, grabe mga idol. Oh, kalakas. Abutan kami ng lakas ng ulan at alon mga idol. At hangin. Ah, hindi na makulob. Mga idol oh. Oh, grabe si G-Boy mga idol. Yan, ayan tunay na kasama. Mga idol. Baktan para. Look. Lakas na boy.
Lakas mga ka-idol.
Grabing lakas na.
Kaya pa ang uwi natin.
Layo-layo pa yung uwi natin. Mga idol. Yun. Yan. Mga idol. Yun. Ah, uwi na kayo mga idol.
Ano ba yan mga idol?
I-update na lang po tayo. Magpauwi na kami. Yan, nagdala ng bangka si G-Boy. Yan, napakalaki ng mga alon mga idol. Ang lakas. Napunta kami ng lakas. Totoy. Ata. Ito mga idol. Nararo po ara. Yan, sira yung ano namin mga idol. Oh. Yan, boy. Ayan, update na lang po tayo mga idol. Yan, sobrang lakas na.
Malapit kayo magtuwa mga idol.
Mga idol! Idol, dito na kami mga idol sa harap ng ano, isla namin. Dunggo na kami. Ayan si Idol G-Boy. Hindi kami nakapayos sa pangawil mga idol kasi umuulan, malakas lang yung hangin. Yun mga idol, naglastra kami. Di sana kami mag-uwi. Di pa sana kami mag-uwi, mangawil pa sana kami. Naglastra kami mga idol. Nag-uwi na kami, uwi na lang kami. Ayan, update na lang po tayo mga idol pag ilan yung binta ni Idol G-Boy. Sige boy, update na lang tayo. Kita na tayo kita. Ano, kumusta yung pangawil natin kanina?
Ay, mga idol, medyo malamig.
Ayun, medyo malamig. Medyo matugnaw.
Medyo okay.
Ayan mga idol, oh.
Pero yan, totoo niyan. Medyo okay pa rin.
Yan, nagkalma siya mga idol. Grabe.
1-0 mga idol, oh.
Ayun mga idol, napatay. Ulam namin ni Idol G-Boy, huli niya. Diba boy? Hati tayo niyan.
Ate mga idol.
Hati tayo niyan. Idol. Kaya, ano?
Balde, balde.
Update na lang. Kita kits mga idol kung ilan yung kita ni Idol G-Boy. Go! Idol, dito na ako sa bahay. Tabinta na natin yung huli ni Idol G-Boy at ito yung binta niya mga idol. Punta natin yung bahay nila. Tara mga idol, labas tayo. Ito mga idol, lakad pa ako. Yung daanan. Punta sa bahay nila G-Boy. Tara. Daan natin mga idol. Mga idol. Daan natin mga idol. Hindi pa ako nakaligo. Diyan na si G-Boy. Boy! G-Boy! G-Boy! Ang bahay na mga idol. Ayan si G-Boy mga idol. Nakaligo na pala si G-Boy.
Mga idol.
Magasan, mga idol, ito na yung si Idol G-Boy. Yan si Lolo. Lolo Juan mga idol. Si G-Boy. Ito boy, ito yung binta mo boy. Ano na natin. Ayan. Maraming ulpot. <laughs> Siya kanuping, di ba? Oh, 600.
Mga idol.
1,600 yung binta mo. Yan, nakaligo na pala si Idol G-Boy mga idol.
Mga idol.
Ayan yung binta niya.
Yan, 1.6 mga idol.
Yun. Boy, kulang pa yan ano, 15. Balikan mo lang doon sa ano, tindahan.
Ah, ilahan mga idol.
<laughs> Oh, salamat tayo, boy.
Salamat mga idol dahil sa biyaya pinagkaloob sa atin ng Panginoon at binigyan tayo ng biyaya kanina.
Yun.
Kahit malakas yung ano, yung hangin. Ulan pa, dapat ng ulan. Ito mga idol, maraming salamat.
Yan, God bless sa inyo lahat mga idol. Kita kita sa sunod natin video. God bless po.